Okay, another new arrivals ang kuan pang kinsay nangita eight months to two years old. Di ara gabaha. De, huwa di.
Guys.
Ah, what? Hi. Oh, tara mga pino kayo, mga branded, mga madam, pang one year old or two years old or eight months, di ara diring dapita. Nakaanay, nakapila na inyong anak ko pagkagwapa sa pila pang two years old. two years old. Nga naman? Wala man. Wala man. Hinay signal guro. Okay, pang kuan ni siya, pang one year old. Asa nangitag pang one year old, two years old ha, naa dara daghan kay mo ang kuan new arrivals. Oh, kagwapa sa pila oh. Pila, Adidas, Nike. Okay, Nike pang one year old, two years old. Unsa na katong spec- Crocs? Diri na espesyalista. Unya na na kaya Jo, ha? Kay na ako'y Crocs ang unsa kato nang special nako?
Hmm.
Nadara na. Waon pa na to ning isa oh.
Ang request na lang, butang sa lang. Napay four fifty dito. Mga special na
Mga special. Crocs na.
Hmm.
Sige. Oh, dara nang yayamanin dunyahin. Ay, sagol na to tong Crocs dito, Jo. Oh. Nya kani balhin po na to ni. Arat-arat na diri mga madam ha. Kay new arrivals bagong bubo. Mainit-init pa bagong laba. Mm, ka mga gwapa. Barato lang, barato. Naka Adidas Nike na inyong mga anak sa halagang nang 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 asa price ani? Ay dara dara dara. Oh, sa halagang two hundred eighteen Adidas na. two hundred eighty pesos lang. Tag two eighty ra niya, two eighty. Oh, kagwapa sa inyong two hundred eighty ba? dos mil lang ni sa mall. two hundred eighty pesos.
Ito tanan.
Ah, ay ilahi lang big size. Big na dra no, kani medium, uh, small. Oh, napon mo yung mga minili. Ana, dito na dapit oh. Small, medium, large. Ay, small. Mga kids lang niya. Medium size, small size, ag pang kuan, infant.
Ayan.
Warang mga gwapa. Unsa na?
Lisa.
Melissa, sige, di lang sa amo asang hinahinay. Hinahinay sa namo og file, file, file. Oh, croaky, croaky, croaky. Nagbaha. Crocs na pang five to eight years old. Crocs na pang three to six years old. Napa may mga hikat oh. Oh, dali na, arata ra gud ninyo oh. Mga Jordan na pang bata. Jordanatius, dito lang sa kilid guro. Ali na, arat-arat diring dapita. Nagbaha atong croquis.
See you.